Ayan, dahil nagkaroon na tayo ng araw, ay gagawa tayo ng chicharon na flavor ay mango. Wow, first time mag-experiment po tayo ha. Tingnan po natin kung ito po ay papatok. Ayan, naglagay po pala tayo ng bawang. Ito po yung sinaing na bigas. Napanood ko na to sa YouTube pero iibahin ko po ano natin. Ayan, mangga naman po. Oh, may bawang, kanin. Lagyan natin ng konting asin. At pamintang pino. Tingnan natin kung anong kalalabasan ng ating experiment. Dagdagan ko yung konting asin. Yan. Tapos, lagyan natin ng konting tubig lang po. Yun. Oh. Ngayon, i-blender na po natin po siya. Yan. Kabibili lang po ng ating blender. Oh, magkano bili ko rito? one thousand two hundred lang po. Yan. Merong mas mura-murang konti, seven hundred plus. Kaya lang, mas okay to. Mas matibay-tibay. Kailangan pa natin ng konting tubig para pumalo. Mm-hmm. O, ayan na. Mm, taplat natin. Gagawing chicharon. Sana pumasa. <laughs> Yung experiment natin, hindi kalawakaw. Yan, bibilad sa araw. Mm. Tingnan natin. O, ayan na yung binilad natin. O, pero bibilad ko ulit to. Tingnan natin. Maghapon. O, ito na ang ating ibinilad. Iluluto na po natin. Palpak ang aking pagkakaluto ng mango chicharon. Ayan o, sabog-sabog. O, ayan. Kanina sunog. Ngayon naman, ay, ewan ko ba. Hindi ko perfect ang experiment ko ngayon.
Oh, yan na ang niluto ko, palpak na chicharon. Yung sa napanood ko sa sa Facebook din, yung chicharong ano, kalabasa. Doon ko ginaya to eh. Ang galing-galing niyang gumawa, pero ba't sa akin, palpak na. Oh, ito na oh, pero pwede nang pagtiyagaan. Ah, tignan natin kung malutong-lutong na rin, kung papasa na ba. Mmm. Oh, pwede na pagtiyagaan. Kasi kung may nasisira tayong malapit na masirang prutas, ang uh, gulay, pwede po natin gawin ganun, chicharon, ganito oh. Bilad lang sa araw. Kaysa masayang, gawa na ng paraan. Dahil Pinoy tayo, maparaan. Mm.